Ang Camp Lukban ay isa sa mga pinakapinagkakatiwalaang kampo militar sa Pilipinas. Matatagpuan ito sa Barangay Maulong, Catbalogan City, Samar, at ito ang pangunahing himpilan ng 8th Infantry Division ng Philippine Army, na kilala rin bilang Stormtroopers Division. Sa loob ng kampong ito, isinasagawa ang mga pinakamahalagang operasyon at pagsasanay ng mga sundalo sa Eastern Visayas. Ngunit higit pa sa pagiging isang base militar, ang Camp Lukban ay may mayamang kasaysayan at mahalagang papel sa seguridad, disiplina, at kapayapaan ng bansa. Nagsimula ang kasaysayan ng Camp Lukban noong matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Sa panahon na iyon, kailangan ng Pilipinas ng mga estratehikong lugar para sa seguridad at koordinasyon ng mga puwersang militar. Napili ang Samar dahil sa lokasyon nitong sentro sa Eastern Visayas, kaya't itinayo ang kampo na kalaunan ay ipinangalan kay General Vicente Lukban. Si General Lukban ay isa sa mga bayani ng digmaan laban sa mga Amerikano, kilala sa kanyang matinding tapang at pagmamahal sa bayan. Sa kanyang pamumuno, ipinaglaban niya ang kalayaan ng Samar at Leyte, kaya't ang pagbibigay ng kanyang pangalan sa kampo ay isang simbolo ng kabayanihan at dedikasyon. Mula noon, ang Camp Lukban ay naging tahanan ng mga sundalong nagsisilbi sa rehiyon. Ang 8th Infantry Division, na nakabase dito, ay responsable sa pagpapanatili ng katahimikan at seguridad sa mga probinsya ng Samar, Leyte, Biliran, at Southern Leyte. Sila ang unang rumrespond kapag may banta ng terorismo, rebelyon, o sakuna. Hindi lamang sa labanan kilala ang mga tropa ng Camp Lukban, kundi pati sa kanilang mga programang tumutulong sa mga komunidad tulad ng medical missions, feeding programs, at disaster response operations. Ang Camp Lukban ay hindi lamang isang lugar ng armas at taktika. Sa loob nito, makikita ang mahigpit na disiplina at pagkakaisa ng mga sundalo. Bawat isa sa kanila ay dumaan sa matinding pagsasanay upang maging handa sa anumang sitwasyon. Mula sa physical training, marksmanship, survival skills, hanggang sa moral at leadership development, ang lahat ng ito ay ginagawa upang tiyakin na ang bawat miyembro ng hukbo ay hindi lamang malakas sa katawan, kundi matatag din sa loob. Isa sa mga pinahahalagahan dito ay ang konsepto ng service before self, ang prinsipyo na handang ialay ng isang sundalo ang kanyang sarili para sa kapakanan ng bayan. Tuwing may okasyon, tulad ng flag raising ceremony tuwing Lunes, mararamdaman sa buong kampo ang diwa ng pagmamahal sa bansa. Ang bawat pagtaas ng watawat ay paalala ng sakripisyo ng mga nakaraang sundalo at ng patuloy na tungkulin ng kasalukuyang henerasyon. May mga monumento sa loob ng kampo na iniaalay sa mga nasawing bayani, mga taong nagbuwis ng buhay upang mapanatili ang kalayaan at kapayapaan ng rehiyon. Ang Camp Lukban ay may mga pasilidad na kumpleto para sa operasyon at pang-araw-araw na pangangailangan ng mga sundalo. May mga barracks, opisina, training grounds, chapel, hospital, at recreation areas. Ang lugar ay malinis at maayos dahil sa disiplina ng mga nakatira rito.
Makikita rin ang mga puno at berdeng kapaligiran na nagbibigay ng sariwang hangin at tahimik na kapaligiran, isang bagay na nagbibigay balanse sa matinding mundo ng mga sundalo. Sa loob ng kampo, may mga pamilya rin ng mga militar na nakatira, kaya't ito ay parang isang maliit na komunidad na may sariling sistema. Bukod sa mga karaniwang pagsasanay, dito rin ginaganap ang mga joint training exercises kasama ng ibang sangay ng Armed Forces of the Philippines at maging ng mga kaalyadong bansa. Layunin nito na palakasin ang kakayahan ng hukbo sa modernong pakikidigma, lalo na sa panahon ng teknolohiya at mga bagong uri ng banta. Ang mga sundalo ng Camp Lukban ay sinasanay hindi lamang para sa labanan, kundi para rin sa humanitarian missions. Halimbawa, kapag may bagyo o lindol, sila ang unang nagdadala ng tulong sa mga apektadong lugar sa Eastern Visayas. Isa rin sa mga kilalang aktibidad ng Camp Lukban ay ang kanilang pakikilahok sa mga community outreach programs. Ang mga sundalo ay tumutulong sa pagpapatayo ng mga paaralan, kalsada, at tulay sa mga liblib na lugar. Sila rin ang nagbibigay ng libreng edukasyon at impormasyon sa mga mamamayan tungkol sa kapayapaan at pag-unlad. Dahil dito, mas napapalapit ang relasyon ng militar at ng mga sibilyan. Hindi lamang bilang mga tagapagtanggol, kundi bilang mga katuwang sa kaunlaran ng rehiyon. Ang mga opisyal ng Camp Lukban ay madalas ding tumanggap ng mga bisita mula sa iba't ibang panig ng bansa. Dito nila ipinapakita kung paano pinapatakbo ang isang maayos at disiplinadong kampo. Ang mga estudyante, lokal na opisyal, at organisasyon ay kadalasang bumibisita upang matutunan ang disiplina at patriotismo ng mga sundalo. Sa bawat pagbisita, ipinapakita ng mga tropa ng 8th Infantry Division na ang tunay na lakas ng hukbo ay hindi lamang nasa sandata, kundi sa puso at dedikasyon nilang maglingkod. May mga panahon din ng matinding pagsubok para sa Camp Lukban. Ang rehiyon ng Samar ay minsang naging sentro ng mga operasyon laban sa mga rebeldeng grupo. Ngunit sa tulong ng modernong taktika, intelligence operations, at pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan, nagtagumpay ang mga tropa ng kampo na maibalik ang katahimikan sa maraming lugar. Ang mga dating zone ng kaguluhan ay unti-unting naging ligtas at muling nakapagsimula ng normal na pamumuhay ang mga residente. Ngayon, patuloy ang modernization efforts sa Camp Lukban. May mga bagong kagamitan, sasakyan, at teknolohiya na ginagamit upang mapabuti ang operasyon. Ang mga sundalo ay sinasanay din sa cyber defense at intelligence work upang makasabay sa mga makabagong hamon ng seguridad. Sa kabila nito, nananatiling buhay ang diwa ng kabayanihan ni General Vicente Lukban sa bawat miyembro ng kampo. Ang kanilang panata ay simple ngunit makapangyarihan, para sa bayan, para sa kapayapaan. Ang Camp Lukban ay hindi lamang isang lugar sa mapa, ito ay isang simbolo ng dedikasyon, katapangan, at sakripisyo. Isang tahanan ng mga modernong bayani na tahimik na gumagawa ng kanilang tungkulin araw-araw. Sa bawat pagpatak ng ulan o pagsikat ng araw sa Catbalogan, patuloy na nagbabantay ang mga sundalo ng 8th Infantry Division, handang ipaglaban ang ating kalayaan at kapayapaan, kahit kailan, kahit saan.
Ang Camp Lukban ay patunay na ang tunay na lakas ng isang bansa ay hindi nasusukat sa laki ng armas o bilang ng sundalo, kundi sa tibay ng kanilang puso at sa lalim ng kanilang pagmamahal sa bayan. Sa bawat pagtaas ng bandila rito, muling ipinapaalala sa ating lahat na habang may mga tulad nilang handang mag-alay ng buhay, mananatiling buhay at ligtas ang ating inang bayan.